Kamakailan lang inanunsyo ng Miss Universe Thailand Organization ang bagong National Director na si Mister Nawat sa pangunguna ng may-ari ng Miss Universe Organization na si Anne Jakrajutatip. Ang daming netizens ang nagulat sa anunsyong ito na kung saan pinagsanib di umano ang puwersa ng estilo ng Miss Grand International at Miss Universe. Sa kabilang banda, grabe din ang pambabatikos ng ilang pageant fans ng Miss Universe Thailand dahil sa pa-online selling na challenge ng mga kandidata na parang kagaya na rin ng Miss Grand International. May ilang fans ang nagtanong, ano kaya ang future ng Miss Universe? Baka di umano mayroong ganitong pakulo sa mga susunod na pageant at hindi batay sa mga advokasya, kundi paramihan ng benta at perang malikom para sa organization. Ano masasabi mo sa pa-online selling ng Miss Universe Thailand? Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.